Isang napakagandang araw ngayon mga kapromdi. Samahan niyo ako at magluluto tayo ng dinner. Magluto tayo ng bistek ngayon. I-check natin sa ref kung ano yung mga available natin na pwedeng lutuin for dinner. At ito na po. Ito yung ating lulutuin ngayon. Okay. Meron tayo dito. Yan. Ay, naka, ano na, nasira na. Yan. Meron po tayo na minarinade na po na karne. So, ito na po yung lulutuin natin for dinner. Med Ayan, ibabad muna natin dito. At para po matunaw, ibabad muna na sa tubig. At antayin natin itong matunaw itong mga yelo po mga kapromdi. Ito po ay karne ng baboy na binabad na natin ng uh, dalawang araw. Update ko muna kayo mga kapromdi sa aking tanim. So, di ba last uh, previous video ko, meron akong mga pinunla na mga seeds. So, ngayon, check natin kung tumubo na. So, one hundred percent na tumubo na po yung ating mga pinunla. Ito po ay pechay. Ito ay pechay. Tapos, meron din ako ditong, ito na rin yung ating sitaw. Tumubo na siya mga kapromdi. Ito pa. Yan. So, ang ganda ng tubo nila. Yan. Na rin tayo. Ito na rin, tumubo na rin yung ating mga tanim na okra naman. So, antay lang tayo ng mga... Ito kasi after one week na pagtatanim, tumubo na. So, ang ganda ng seeds na nabigay sa akin galing sa Department of Agriculture. Yan yung ating okra. Ito naman po yung ating tinanim na kangkong, upland kangkong. So, tumubo na rin siya. So, halos one hundred percent po yung seeds na binigay sa atin ng D A ay tumubo talaga lahat. Ayan, patubo pa lang itong ating uh, kamatis. Kasi late ko na po siya tinanim. Yung may naiwan dyan, ito naman yung basil. Basil ito, nasama siya. So, yan po yung update sa ating tanim last week. Ang bilis lang po ng kanyang pagtubo. Titingnan natin sa sunod na mga araw at ililipat na natin siya sa ibang mga container.
Okay. Ito yung mga binili, grocery, kabuhayan sa isang linggo, mga kapromdi. <laughs> Joke lang. At mamaya, aayusin po natin ito. Kakarating lang po. Ito po, natunaw na yung ating binabad. Wala na po siyang yelo. At i-slice na natin yung ating gulay. Meron tayo ditong broccoli. Medyo hindi na magandang itsura ng broccoli mga kapromdi kasi nakaref kasi ng medyo matagal na rin. At ilalagay din natin itong ating, ayan, beans.
Oh no!
Kasama natin itong tangkay ng broccoli. So maganda naman po siya. Um, yung lasa nito is halos same din ng broccoli mga kapromdi. Sa hindi po nakatry, pwede niyo po siyang itry dahil nakakain naman po talaga itong tangkay ng broccoli. Ayan, tatanggalan lang po natin siya ng itong matitigas na part. At pwede na natin siyang ihalo. Yung iba kasi po nito, hindi talaga nila kinakain. Siguro hindi po nila na-discover na nakakain po talaga siya. Ingisa lang na po natin yung karne since natimplahan na po ito mga kapromdi, palalambutin na lang po natin ito at ilagay na natin dito. Antayin natin siyang lumambot. Saka natin ilagay yung gulay.
Dito, dito po kasi sa bahay, pag may mga karne-karne at matagal po siya sa ref, ay tinitimpla na po namin at nilalagay sa freezer. Para pagka nagmamadali, salang na lang sa apoy. Takan ko po muna ng kalamansi. Ipinakalas natin mga kapromdi. Para mag-balance na po yung lasa niya. Pa natin ng kalamansi. Pinaka-last part po. At mag-slice pa po tayo ng sibuyas. At ito na po yung ating bistek. Nilagyan po natin ng kunting gulay para meron naman tayong pampahaba ng buhay mga kapromdi. Luto na po! Tara na po, kainan na mga kapromdi. Trick kapag meron kang bahaw sa bahay nyo. At ito yung ulam. So syempre, itong hipon mga kapromdi. Fast food ng fried rice. Ito yung lasa niya. Naaadik ako dito mga kapromdi sa hipon na to. Kasi ang sarap niya ilagay sa fried rice. At mga kapromdi, kain na po tayo. Ito na po yung aking niluto kanina. Bistek na may twist ng broccoli tsaka beans. At meron tayong atsara dito. Meron din tayong panulak. Let's eat mga kapromdi! Tikman natin to. Mm. So far, masarap po. Yung kalamansi, tsaka yung linamnam ko ng toyo, nagha naghalo po talaga siya ng tama.
At hanggang dito na lang po yung ating video. Maraming salamat sa panonood mga ka-Promdi. See you again next time. Bye-bye! Kain tayo ulit! Bye-bye!